Pag-usapan natin paano mabuntis. Tayo mga babae ay mayroon tayong pangarap sa buhay. Isa na doon magkaroon ng magandang career, magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng sariling sasakyan at negosyo. At higit sa lahat, magkaroon ng magandang pamilya. Para mabuo ang pamilya, kailangan merong magandang relasyon sa partner. Ito ang tamang sistema sa relationship na kayo ay merong pangarap na mabuo ang inyong pamilya. Dapat maging masaya, pareho kayong may gusto nito at syempre pangarap niyo ito na maging masaya ang inyong future. Aside sa magandang relationship sa inyong partner at iyong career, syempre isa din sa pangarap nating mga babae ay mabuntis tayo. Isa sa pinakamasaya na maririnig sa atin yung tinatawag tayong ina, nanay, mama at mommy. Kapag decided na ang iyong partner ay magkakasama na habang buhay. Ito na ang pinakamalaking desisyon sa iyong buhay na magkaroon ng sarili mong pamilya. Importante sa ating mga babae, dapat maging tayo masaya, handa, para in preparation sa ating pagbubuntis. Kaya ito na ang ating calendar method. Kung nakikita niyo yung first day, ibig sabihin unang araw ng regla niyo. At yun naman ang last day, yun naman ang last day ng regla niyo. Ibig sabihin yung regla nito ay 4 na araw lang. After ng 4 days ng regla nyo, magka-count po kayo ng 12 to 14 days. Kung nakikita nyo sa baba ang ovulation, ibig sabihin fertile na po kayo. Kaya importante, nagno-note tayo sa calendar kung kailan tayo nagre-regla. Kahit papaano, ito ay mamonitor mo monthly. Kaya ang tamang pagbubuntis ay during ovulation. Yun yung ang 12 to 14 day after ng period nyo. Tandaan, every 12 to 14th day, doon po ang high chance para mabuntis kayo. Pwede nyo din matest ang inyong cervical mucus. Ito po ang lumalabas sa puwerta ng babae na para siyang malagkit. Ito na po ang sample ng inyong mucus. Kung makikita mo sa screen sa kaliwa mo, ito ay tinatawag na infertile mucus, meaning natatanggal siya. At sa kanan naman ng screen nyo ay fertile mucus, meaning hindi siya natatanggal. Ibig sabihin, fertile tayo at dito ang the best na pwede tayong mabuntis. Kaya pwede nyo to i-test in actual kapag nabasa-basa na yung sa baba nyo at i-check nyo kung kayo po ay infertile or fertile. Tandaan, every 12 to 14 day, doon na kayo magtsuktsakan ng asawa nyo ng unlimited. Kaya for sure, pasok yan. Ito na ang araw na pinaghahandaan nyo on the 14th day. Kailangan palambing-lambing kay mister, pa-sweet-sweet, or kung ano-ano dyan.
To increase your sex drive. Ito talaga yung scene na parang uhaw na uhaw na ka, parang, let's go baby, parang ganon kayo dapat. Pero tandaan, before ang tsuktsakan, hindi stress si Mrs. at si Mr. para maging masaya at mabubuo ang gusto nating pangarap. After ng tsuktsakan na ilang beses isang araw or unlimited man yan sa inyong gusto, tandaan, huwag po tanggalin si Manoy sa loob habang hindi pa ubos-ubos. Make sure po ubos-ubos, then tandaan din na ganito ang posisyon after. So stay it here, stay still ng 5 to 10 minutes. Ang reason kung bakit ganito ang posisyon natin, kasi yung ating uterus o yung ating matres sa tamang posisyon. At syempre yung sperm cell natin ay pupunta talaga siya sa ilalim, hindi siya malalabas. Doon na sila matrap habang hinahabol nila si egg cell. At ito ang eksena sa loob. Habang naputok si Manoy, ito na po ang sperm cell nagmamadali para puntahin si egg cell. Kasi dito, nag-uunahan dito either babae or lalaki. Kaya during your gender reveal, doon mo malalaman kung babae or lalaki ang inyong anak. Here's the other side of the video. Kung makikita nyo, sobrang bilis yan sila mga mami, kaya paunahan talaga yan sila. Either babae or lalaki. After a month, ito masaya na si Inday kasi nalaman niya na siya ay positive sa pregnancy test. Kaya nakipagmarites na siya sa kanyang pamilya, sa kanyang friends, at of course sa kanyang asawa. At kung hindi kayo sure sa pregnancy test, pwede naman ang option ng transvaginal ultrasound kasi ito po ay accurate. At nung nalaman na na positive na at ito na, maging masaya na po ang mag-asawa. Make sure po na hindi tayo stressed during the pregnant kasi mahirap po yun. Dapat ganito ang mukha natin during nagbubuntis pa tayo hanggang 9 months. Kailangan pinagsisilbihan tayo ng ating asawa kasi ang kasabihan, happy life, happy wife. Thank you for watching! Sana nagustuhan niyo po ang aking video. Kung meron pa kayong suggestion, you can comment down below sa description box kung ano pang pwede natin i-content sa next video. And please follow my Facebook for more tips and knowledge. Again, this is Ate Ja, your mommy nurse. Sa uulitin, anything under the sun. Bye!